Umaasa sa iba kahit sa simpleng bagay. Alam mo yung kahit kayang gawin, kahit kaya naman niyang gawin na mag-isa, pero iasa pa rin sa ibang tao. Yung para bang naghahanap lagi ng tagapaglingkod, kahit malinaw naman sa kanya na pwedeng gawin kahit mag-isa kung gugustuhin. Halimbawa, uhaw. Pero hihintayin pang dalhan ng tubig imbis na tumayo at kumuha. So minsan ang katamaran, hindi minsan, madalas ang katamaran ang sisira sa ating kinabukasan. Ang sisira sa ating sarili, ang sisira sa bawat pamilya. Kasi yung mga alam niyo na mga simpleng bagay, pero importante pala. Yung akala na simpleng bagay lang, pero napaka-importante sa bawat pamilya. Yung pagtutulungan, pagrespeto, at gawin ang responsibility para sa sarili.